Um, nung last time lang din po kasi na parang pinapagalitan na po kaming dalawa nila Direk.
Bago.
Kasi nga yung isa yung kumbaga yung isa po nate-tense.
<laughs> Ah, so halatado, tsaka nafi-feel mo din.
Opo, halata yes po.
Bakit ba nanginginig, ano?
Parang ano po, alam ko po kasi may asawa yung ano, partner. <laughs>
<laughs> Eh, yun yun, eh, 'di ba? Eh, wala, eh, kailangan na hanapbuhay, eh, hanapbuhay 'yan, oo, tama, oh, then?
Mm. Opo. So, kini-clear ko naman po na ano, na
Natatawa naman ako, may asawa sumali, 'no? Ang tapang, anong pangalan niyan?
Opo, may ah, may asawa po siya.
<laughs> Joke lang, oh, 'yan okey.
Ay ay ano na lang <unintelligible> may asawa siya.
Oh, 'yan, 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 okey. Hmm.
So, ako naintindihan ko naman.
Oo, kung bakit nahihirapan siya, yes, oo.
<chuckles> Yes po. Pero nililinaw ko din naman sa kanya na kumbaga be comfortable kasi sa'kin craft lang din talaga, eh.
Mm.
When it comes to work 'di talaga ako parang nagra-rise yung emotions ko na porket gan'to yung love scene natin madadala ako, hindi.
Correct. Mm.
For the craft lang talaga yung ginagawa ko.
Okey, so papaano siya naging smooth, kinausap mo siya then, "Kuya, 'wag po kayong mahiya." Gani paano 'yon?
Actually nung that time po, sobrang tense ng ano opo.
Kasi kung nagagalit na si direk kailangan niyo ng gawin yun, eh, oo.
Natet ano, nate-tense na rin po ako kasi si Direk nagagalit na ganyan-ganyan.
Oo.
Sabi sinabi ko sa kanya na ano, "Di 'wag kang ma-tense, okey lang 'yan. Gawin mo kung ano yung gusto mo, gano'n. Para ano na rin, 'di tayo tumagal sa eksena." Kasi kumbaga 'pag tumatagal kami sa eksena, mas nahihirapan yung production.
Oo, tsaka nawawala na yung energy, nalalaglag na kayo, oo, tama.
Kumbaga Yes po, tsaka kasi sa galaw ng galaw niyo, maano pa, kumbaga bawal kasi ang electric fan dun or parang maririnig, yes po.
Kasi mag-iingay, oo, sa mic, oo.
Eh, siyempre po 'pag ha 'pag tumatagal na pinagpapawisan siyempre, 'di ba?
<laughs>
Kaya yun sinasabi ko 'pag nate-tense na ako nire-remind ko na sa kanya na ano, na maging in character kasi hindi pwedeng magtatagal talaga sa isang eksena, gano'n.
'Pag nagbabad. So papaano naman niyo 'to na-accomplish, paano mo na-feel na okey na siya? Dinray ikaw na nagdala o papaano?
Ano po, na-push na po naming dalawa, yun.
Bigla siyang gumaling? Oo, bigla siyang gumaling.
Gumaling na siya kasi nakailang sabi na, si Direk nagagalit na, pinapagalitan na din ako kasi kumbaga ako kasi yung nakaka-feel ng energy na 'pag gan'to yung energy mo, ganun din na ganun na rin yun sa'kin.
Oo.
Kumbaga nadadamay din ako.